Kung may listahan lang mga idol ang mga musical genius sa mundo, eh masasabi kong isa na dito ang American singer na si Stevie Wonder. Nakakamangha lang kasing isipin na sa kabila ng kanyang pagiging bulag, eh kaya pa rin niyang tumugtog ng iba't ibang instrumento, katulad na lang ng piano, drums, harmonica at marami pang iba. Hindi rin matatawaran ang kanyang angking galing sa paglikha ng mga kanta at ang boses, world class. Siya ay nagtataglay ng napakataas na boses na kayang umabot sa notang C five o baka nga mas mataas pa. Bukod sa sariling mga kanta, ay nagsusulat din ito ng mga kanta para sa mga ibang artist tulad na lang ni Michael Jackson, Aretha Franklin at marami pang iba. Parang lagi nitong pinapatunayan na hindi mo kailangan ng mata para makalikha ng napakagandang musika. At dahil nga sa sobrang galing nito sa kabila ng kanyang kalagayan, eh mas minahal at mas hinangaan ito ng masa. Pero kamakailan lang mga idol, eh kumakalat nga sa YouTube ang mga video na nagpapatunay umano na hindi tunay na bulag si Stevie Wonder. Halimbawa na lang dyan ay ang pagsalo niya sa papatumbang mic stand at mga kwento mula sa sikat na mga personalidad na ang isa ay matalik niya pang kaibigan. Ano nga ba ang katotohanan? Paano nakapasok sa mundo ng musika si Stevie Wonder? Paano itong natuto na tumugtog ng iba't ibang instrumento kung hindi niya naman nakikita ang mga ito? Gaano siyang kasuccessful at nasaan na nga ba siya ngayon? Pag-usapan natin lahat yan mga idol. Pero bago ang lahat ay shoutout muna sa ating mga idol na sina Harry Sumando, Christian Gomban, Francis Bautista, Siklistang Laag, Yong the Hunter at Leo Palis. Maraming salamat mga idol. Ang totoo mga idol ay hindi naman talaga bulag na isinilang itong si Stevie Wonder. Steve Land Hardaway Morris ang kanyang tunay na pangalan na isinilang sa Michigan noong May thirteen, nineteen fifty. Premature baby ito mga idol na dahilan upang ipasok ito sa isang incubator. Ang problema ay sa dami ng oxygen sa loob ng incubator ay nagkaroon siya ng retinopathy of prematurity na siyang pumigil sa pagdevelop ng ayos ng mga mata ni Stevie Wonder na siya ngang naging dahilan ng pagkabulag nito sa murang edad. Lumaki itong pakikinig lang ng musika ang nagpapasaya sa kanya na sa kabila pa nga ng kanyang kalagayan ay naging malupit pa ang ama nito sa kanyang ina. Lagi nito itong sinasaktan at ibinubugaw pa sa iba kapag kailangan nito ng pera. Kaya syempre ay dumating din ang panahon na hindi na kinaya pang tiisin ng kanyang ina ang pang-aabuso mula sa kanyang ama. Apat na taong gulang noon si Stevie Wonder noong mag-divorce ang kanyang mga magulang noong nineteen fifty-four. Dinala siya ng kanyang ina at iba pang mga kapatid sa Detroit. Pinilit silang itaguyod ng kanyang ina ng mag-isa at sinubukan ang lahat ng paraan para maipagamot ang kanyang mata. Nasa huli nga ay bigo pa rin makakita si Stevie Wonder. Kaya ang nagawa na lang ng ina nito ay ang sisihin ang sarili na dahil umano sa mga kasalanan kanyang nagawa ay anak niya ang nagdusa at dinapuan ng kamalasan. Ngunit doon siya nagkakamali dahil ang kanya palang bulag na anak ay isa palang pinagpalang bata. May kakaiba itong abilidad na hinding-hindi makakaya ng karamihan. Pero sino nga ba ang mag-aakala na ang isang bulag na bata ay isa palang genius sa musika? Sobrang bilis nitong matuto sa iba't ibang instrumento. Katunayan ay tumutugtog na si Stevie ng harmonica sa edad lamang na lima at natuto na rin itong mag-drum sa edad lamang na walo na ang lahat ay nakukuha lang nito sa pamamagitan ng pakikinig ng radyo. Kinatuwaan at hinangaan ito ng kanilang mga kapitbahay. Mayroon pa nga sa mga ito na nagturo kay Stevie ng pagtugtog ng piano. Kaya pagpalo nga ng sampung taong gulang nito ay sobrang master na nito ang pagtugtog ng tatlong instrumento. Hindi ito nakaranas na magkaroon ng formal lesson sa pagtugtog ng mga ito. Ang lahat ay sariling sikap at bunga lamang ng sobrang kagustuhan nito na matuto. At dahil sa positibong pag-iisip ng batang si Stevie, eh hindi nga siya nagdalawang isip na ibahagi ang kanyang talento sa mga tao. Kasama ang isang kaibigan ay nagsimula silang magtanghal sa gilid ng kalsada at minsan ay tumutugtog din sa mga party. Noong nineteen sixty-one sa edad na labing isang taong gulang ay nadiskubre nga itong si Stevie ng The Miracles member na si Ronnie White. Labis itong na-impress sa boses ni Stevie, lalo na sa awiting isinulat nito na pinamagatang Lonely Boy. Oo mga idol, isang bata lang na labing isang taong gulang ang ating pinag-uusapan dito. Kumakanta at tumutugtog ng kanyang sariling ginawang kanta. Kaya kasama ang ina ay agad ngang dinala ni Ronnie White itong si Stevie sa Motown Records na sa panahong yon ay tinatawag pa ito sa pangalang Tamla Records. Nakaharap niya doon ang C E O na si Berry Gordy na mabilis naman siyang pinapirma ng kontrata. Doon nga mga idol ay pinaubaya siya sa producer na si Clarence Paul na siya namang nagbigay ng stage name kay Stevie na Little Stevie Wonder na lumalarawan di umano sa kahanga-hangang talento nito sa kabila ng kanyang murang edad at kapansanan. At dahil nga sa sobrang bata pa ni Stevie nung panahon na yon, eh gumawa nga ng rolling five-year contract ang Motown para dito, kung saan mga idol ay mananatili muna sa Motown ang royalties ni Stevie at makukuha niya ito kapag tumungtong siya sa edad na dalawampu't isang taong gulang. Bukod dito ay binibigyan din ng kumpanya ang pamilya ni Stevie ng bayad na nagagamit ng mga ito sa gastusin sa araw-araw. Nakapag-release ito ng dalawang album noong taong nineteen sixty-two. Ang una ay The Jazz Soul of Little Stevie, kung saan ay pinamalas lang nito ang kanyang husay sa instrumento. Hindi nga siya kumanta dito at tumugtog lamang ng percussion, piano at harmonica. Ang pangalawang album ay Tribute to Uncle Ray na naglalaman naman ng ilang cover song ng mga naghit na kanta ng kilalang bulag din na singer na si Ray Charles. Noong tumungtong na si Stevie sa edad na labing dalawang taong gulang, ay napasama na ito sa Motortown Revue na isang mega event na kung saan ay nagsasama-sama ang lahat ng Motown artist para magtanghal sa iba't ibang parte ng Amerika. Dito na i-record ang kanyang dalawampung minutong performance na inirelease bilang live album, ang recorded live, The twelve-year-old Genius. Kasabay din ito ang paglabas ng kanyang single na Fingertips at marami nga ang tumangkilik dito. Naghari ito sa number one ng Billboard one hundred at sa kanyang edad na labing tatlo ay siya nga ang pinakabata na naghari sa naturang music chart. Pero sa kasamaang palad mga idol ay hindi na naging ganong kasuccessful ang mga sumunod na recordings ni Stevie. Nakaapekto kasi dito ang kanyang pagbibinata, lalo na noong unti-unti ay nagbabago na ang kanyang boses. Kaya naalarma at nangamba ang Motown Records na nauwi pa nga para maisipan ng mga ito na ipakansila na lang ang natitira pang taon sa kontrata ni Stevie. Pero isang record producer na si Sylvia Moy ang kumumbinsi sa may-ari ng Motown para bigyan pa ito ng isa pang pagkakataon. Tinulungan nito si Stevie na mabuo at ma-release ang kantang Uptight Everything's Alright noong nineteen sixty-six na agad naman ay nagawang mag-hit, kaya nasundan pa ito ng mga singles na Child's Heart at Blowing in the Wind. At dahil sunod-sunod na ang mga hit ni Stevie nung panahon na yon, eh hindi na rin nakapagtataka na isinali na ito sa mga itinuturing na hitmakers noong mid-sixties. Kalaunan ay kinuha na rin to ng Motown para magtrabaho sa kanilang songwriting department kung saan ay nabigyan nga niya ng hit songs ang mga kapwa niya recording artist sa naturang kumpanya. Nasundan na rin yon ng pagpapakasal ni Stevie sa sekretarya ng Motown sa edad lamang na dalawampu noong nineteen seventy. Samantala, sa ikasampung taon ni Stevie sa Motown noong taon ng nineteen seventy-two ay muli itong nag-renew ng kanyang kontrata at sa loob nga ng sampung taon na yon ay nakapag-release na agad ito ng labing apat na studio album sa naturang kumpanya. Pero masasabi natin mga idol na nakamtan lang ni Stevie ang simula ng rurok ng kanyang tagumpay sa kanyang panglabing limang studio album na Talking Book, ang kanyang pangalawang release noong taon ng nineteen seventy-two na umakyat na sa number three ng Billboard two hundred sa tulong yan ng mga awiting Superstition at You Are the Sunshine of My Life
You are the sunshine of my life.
na nagbigay kay Stevie ng tatlong Grammy Awards. Tumatak din ang album ni Stevie na inervisyo noong August three, nineteen seventy-three na halos lahat ng mga awitin dito ay solo lang niyang binuo mula vocals hanggang instrumentals. Naging Album of the Year ito sa Grammy at nanalo pa bilang Best R and B Song ang isang single dito na Living for the City.
To know what I said.
Pero umaapaw man ang tagumpay sa karera ni Stevie noong panahon na yon, ay tila ba minalas naman siya sa kanyang personal na buhay. Tatlong araw lang kasi matapos ma-release ang album na Innervisions, ay nasangkot na siya sa isang malagim na aksidente. Habang pauwi galing sa isang konsyerto na ginanap sa Greenville, South Carolina, ay nabangga nga ang kanilang sinasakyan ng isang truck na may kargang mga troso. Kasama ang palad pa ay ang isang troso ay nalaglag at tumama sa noo ni Stevie. Naging kritikal ang kanyang kalagayan at nakoma pa ng apat na araw sa ospital. Na ayon pa nga sa kanyang kaibigan na si Era Tucker, ay halos hindi daw niya makilala si Stevie noong dalawin niya ito. Halos limang beses daw ang inilaki ng ulo nito bunga ng labis na pamamaga. Talaga umanong wala itong kamalay-malay at wala itong reaksyon sa kahit anong sabihin ng mga tao sa kanyang paligid. Noong sumunod na araw ay bumalik naman si Tucker at agad na kinantahan ang walang malay na kaibigan. Naniniwala ito na musika lang ang makakapagpabalik at muling makakapagbigay ng buhay kay Stevie. At hindi nga ito nagkamali. Habang kinakanta nito sa malapit sa tainga ni Stevie ang sariling kanta nito na may pamagat na Higher Ground, eh biglang gumalaw ang mga daliri ni Stevie na tila ba kinakapa ang mga nota sa piano. Pagkabalik ng malay nito ay agad siyang inilipat sa Los Angeles at doon ay pinagpatuloy ang pagpapagaling. At matapos nga ang mahigit na isang taon na gamutan ay tuluyan ng nakarecover si Stevie. Hindi na nito pinaalis ang piklat sa kanyang noo dahil gusto niya umanong manatili ang alaala ng kanyang matinding pinagdaanan. Itinuturing kasi nito na isang milagro ang kanyang pagkakaligtas at nakatulong yun sa kanya para lalong maging positibo sa buhay. Muli itong nakapag-perform noong January nineteen seventy-four at noong July twenty-two, nineteen seventy-four ay nai-release nito ang kanyang panglabing pitong album na Fulfillingness First Finale. Ito mga idol ang kanyang studio album na pinakaunang nag-number one sa U S at sa pangatlong pagkakataon ay nanalong muli ito ng Album of the Year ng Grammy. Sinundan ito ng panglabing walong studio album na Songs in the Key of Life noong September twenty-eight, nineteen seventy-six, isang double album at naging pinakamalakas na album ni Stevie Wonder. Muli itong nag-number one at na-certified pa ito bilang Diamond Album ng Recording Industry Association of America. Ang matagumpay na karera ni Stevie ay nagpatuloy pa sa mga sumunod pang dekada. Hindi na mabilang ng mga legends ang kanyang mga nakatrabaho, katulad na lamang ni na Paul McCartney, Dionne Warwick, Elton John, Michael Jackson at marami pang iba. Nakapaglabas pa ito ng napakarami pang album. Pero syempre ay hindi naman kompleto ang pagiging isang sikat kung hindi dumadaan sa mga kontrobersya. At ang isa nga sa maingay ay yung kumalat noon sa YouTube na video nagpapatunay umano na hindi talaga bulag si Stevie Wonder. Katulad na lamang nito na kung saan ay sinalo ni Stevie ang matutumba na sanang mic stand na dinipensahan naman ng ilang eksperto. Ipinaliwanag ng mga ito na ang pakiramdam umano ng isang taong matagal ng bulag ay mas sensitibo kumpara sa mga taong nakakakita.
Bulag na si Stevie mula pa pagkabata, kaya namat sanay na siyang pakiramdaman ang kahit anong mga bagay sa kanyang paligid. Sa kabila nito ay agad namang sinakyan ng mga kaibigan ni Stevie sa industriya ang naturang issue.
Probably, I'm gonna tell you something. I, I've been spending my whole life with him thinking he can see. I know he can see. So he pulls the cassette and he says, come go with me in the car. He goes out to the car and he goes on the driver's side. <laughs> and, and, and I, he said, get it on the passenger side. I get on the passenger side. And then he puts the cassette in, he cranks the car up and he goes, and he puts it in reverse and starts down the driveway. He's going down the driveway. I said, Stevie! He goes, I got you.
I get a phone call. It's Stevie Wonder. I say, yo, Stevie, where you at, man? You supposed to be here. This motherfucker was in my new truck with the windows down, and it was moving real slow, and the motherfucker was waving.
Uh, you let Stevie Wonder drive your snowmobile. Now.
Oh, this Stevie Wonder. He comes in, says, what's up, Shaq? <laughs> Presses the button. <laughs> Hold it, true story.
No, Stevie can see. Stevie can see. It's just an act.
He can see?
Stevie can see. Stevie walks on stage, walks to me, looks me dead in my eye and says, Anthony, get me to a piano. I was like, Stevie, well, hell, if you just walked to me, you could have walked to the piano.
Are you filming this? Are you filming this? Oh, yeah. I don't want to see this on T V.
Pero pansin naman natin na parang sila ay nagbibiro lang at ang lahat ng kanilang kwento ay bunga lamang ng ginawang kalokohan sa kanila ni Stevie. Sa mga hindi nakakaalam mga idol, ay palabirong tao nga itong si Stevie sa likod ng kamera. Mahilig ito magpatawa at magprank kung saan ay madalas niyang ginagamit ang kanyang kapansanan para magpasaya ng mga kaibigan. Sa kasalukuyan mga idol ay pitumpu't tatlong taon na si Stevie at masayang naninirahan sa Ghana. Mayroon itong siyam na mga anak sa iba't ibang mga babae dahil matapos ma-divorce sa kanyang pinakaunang asawa na si Syreeta Wright noong nineteen seventy-two ay muling nag-asawa si Stevie pagdating ng two thousand one. Nagsama sila hanggang two thousand twelve ng fashion designer na si Kay Millard. Noong two thousand seventeen ay muling nagpakasal si Stevie sa school instructor na si Tomeka Robyn Bracy. Isang katunayan na hindi man gumagana ang kanyang mata, eh sobrang tindi naman ang kanyang similya. <laughs> Isang katunayan na hindi man gumagana ang kanyang mata, ay sagana naman siya sa mga taong humahanga at nagmamahal sa kanya. Kailanman ay hindi niya sinisi ang Diyos sa kanyang kalagayan. Bagkus ay walang tigil ito nagpapasalamat sa talentong ipinagkaloob sa kanya. Sa kabuuan mga idol ay nagkaroon ito ng dalawampu't tatlong studio albums, apat na live albums, labing isang compilation albums, dalawampung music videos, siyamnapu't isang singles at tatlong soundtrack albums.
Albums. Kasama si Stevie sa mga best-selling music artist of all time na bumenta lang naman mga idol ng mahigit sa isandaang milyong kopya sa buong mundo. Hawak nito ang record na pinakamaraming napanalunan na Grammy Award sa mga male artist. Mayroon kasi itong hawak na dalawampu't limang Grammy Awards na inducted na ito sa Rhythm and Blues Music Hall of Fame, sa Rock and Roll Hall of Fame at sa Songwriters Hall of Fame. Pinangalanan ito noong two thousand nine bilang United Nations Messenger of Peace at nabigyan ng Presidential Medal of Freedom noong two thousand fourteen. Isa sa pinakamalaking haligi ng musika at siguradong mananatili sa itaas ng listahan ng mga pinakasikat na music artist sa buong kasaysayan.